Ayun, magandang magandang araw mga kababayan. Uh, welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kababayan. So ngayon mga kababayan, uh, siyempre, uh, shout out po muna sa United O F W Charity Group kung saan sila po ang nag-sponsor po sa mga sa mga binablog ko po mga kababayan. So ayun mga kababayan, uh, muli babalikan po natin si Ate Clarissa. At mayroon po pinadala po ang mga United O F W Charity Group na mga uh, gamit, no? So ayun mga kababayan, tara samahan nyo kami.
Nakalagay ko lang. Ay, bahayan.
So ayun mga kababayan, uh, nandito tayo ngayon sa bahay ni Ate Clarissa. <clears throat> May dala po tayong mga pinamili natin na pinaabot po ng United O F W Charity Group. Tara mga kababayan. <clears throat> So ayan. Ay! Ayan. Hirap ng daan. Aray ko. So ayan. Parang may, ah, nagluluto kayo?
Apa.
<laughs> Ano niluluto nyo?
Wow, kanina po.
Pritong tilapia.
Opo. Tapos nahuli po.
Huli ni Kuya. Ay ka, pakita mo nga ning.
Ano po?
Nakasaing na kayo.
Meron pa pong kanin.
Paano kung umuulan?
Tinatakpan ko po ng mga yero.
Ayan, ipakita mo lang, ayan. Luto nila. Ayun ang huli. Huli nyo. Ano huli na asawa mo? So nagsasaing din. So ayun mga kababayan, ah, tinatakpan lang nila ng yero kasi mahangin. Eh mabuti meron na kayong kalan.
Oh, buti hindi siya umano.
Ah, ayun po.
Pinahirapan ako sa ano eh. Hindi siya nakahoy eh.
Oo nga, maulan ngayon. <clears throat> So ayan, tara.
Kailangan ano.
<clears throat> Ay ko.
Ito, kaso.
So ayun pala mga kababayan. Eh may tubig ah, malalim na tubig.
Oo nga po eh. Kailangan ko na ulan kagabi.
Okay, ito na, huli mo to. Ah, akin na yan.
Hirap.
<laughs> So ayun mga kababayan, andito na tayo. Pasok mo muna yun, Det. Hmm, pasok mo yung ibang gamit. So ayun mga kababayan, ay dala natin mga gamit. Ano.
Yan eh.
Pakikabit na lang siya. Ayan. Pwede pumasok.
Pwede po.
Tara, pasok tayo. Ay, Diyos ko, kainit. <laughs> Grabe mga kababayan. Ang layo ng lutuan.
<clears throat> Kaya nga po, ang init pa.
Ayun ang lutuan nila. Oh. Ayan. Tapos, ano.
Patay mo muna yung isa pong.
Mm, ayan.
Baka mad... Hindi yung isa.
Ayan. Nagsaing na pala kayo. Asan si Kuya?
Pumasok po.
Huwag mo na uga-ugain.
Mm.
Diyos ko,
<laughs>
Uy!
mapagod nga eh.
Pumasok ngayon.
Opo.
So, ayun mga kababayan, nandito na tayo. Mayroon tayong pasalubong. Kamusta na?
Ako naman po.
Di ba kayo nabasa sa ulan dito? Lakas ng ulan ng gabi.
Ay, kagabi ano, tumutulo po dyan.
So, ayun.
Saka dito. Ayan, basa.
Basa lahat dyan, ano?
Mm.
Kasi ang, ang, ano, ang yero, hindi siya masyadong nakalabas. At saka, ano, eh, wala pang dingding, ano?
Kasi ang pantay, ano lang, pantay dingding lang.
Oo.
Hindi pa pantay yung dingding.
Saka dapat ito, putulin to hanggang dito.
Mm-mm.
Diyan, tumutulo.
Yan sila.
Dito.
Mga yero.
Oh, kasi andito siya, ilabas siya, oh.
Oo, oo.
Di, dagdagan na lang natin siguro ng yero. So, ano, ganun na lang gagawin natin. So, may na mga kabayan, nakita natin kung anong ilang yero kailangan. Tingin ko mga lima, no?
Isa.
Limang yero kailangan para hanggang dito sa labas. Parang sa ingan nyo, ilipat na rin.
Eh!
So, ayun mga kababayan, nandito na tayo. Uh, mayroon. Asan na yung dala natin?
Ito.
May mga, ito mayroon tayong pasalubong sa iyo, Ate Clarissa. Ayan, kasi sabi mo noon, wala kayong kulambo, di ba?
Apo.
Ang anak mo lang ang may kulambo.
Apo.
So, ayan, oh.
Malaki to, ah.
Galing ng U S yan, tingnan mo. Yan ay nagpadala niyan si Kuya Rick. Rick Yang Vlog.
Ito.
Tapos, solar. Buksan mo solar para ma-install mo, marunong.
Ayun. Dahan-dahan, sira na. Solar namin, nasira.
Ah, sira ng solar nyo.
Hindi wala kayo ilaw.
Wala po, yung cellphone lang.
Mm-hmm. Ah, sira na yung solar nyo. Ilang, ilang ano na yan?
Opo. Tagal na po yan. Sunog yun.
Ayan, install mo lang. Ayan. Tingnan mo ate.
Hmm, ate, maganda yan, oh.
Yan ay padala na kay Kuya Rick galing ng ano, ng sa, nasa Saudi. So, ayun.
Na po kayo.
So, ayun. Pa-install lang natin ha.
Ano sira nyo?
Mm-hmm.
Ano ulam nyo?
Mga bata, ayan.
Ulam nyo?
Ano ate, masaya ka ba? Eh, ano, may...
Ay, sobrang saya po. At salamat po sa mga tumulong.
Mm. Masayang masaya ka, ano?
Eh, maingay, be.
Tapos, nasabi mo nung nakaraan, na diyan nag-naiga si, ano, yung bunso mo. Yun ay, diyan.
Dito po, pag ganun po kami.
Uh, ilatag mo nga yung pom kung ano, kung ga, mami, palatag natin kung gaano kalaki.
Talagang ate, ang, ang bahay nyo, medyo ano-ano kasi,
Okay. Nasira.
Wag!
ang tawag niya rin, uh, wala kayong malagyan ng mga damit nyo.
Wala po eh. Kaya karton, karton lang.
So, karton-karton, yan dito, mga karton lagayan nyo.
Opo.
Yan. So, ayan, nagcha-charge ngayon ng solar mo. So, ayan. Oo.
Ah, ayun na. Ah.
Kasi mainit eh. Ayan siya nagcha-charge siya. Oh. Yan, tingnan mo. O, di ba?
Opo.
Liwanag, oh. Ah, sobrang liwanag, oh. Patay mo. Oh.
Ayan, ha.
Bahala na yung asawa mo dyan mamaya kung saan niya ipapalagay yan. Ito.
Opo.
Yan mo eh.
Marunong naman po siya.
Ibilad mo na lang ito mamaya.
Opo.
Mm.
Ilabas mo to. Sabagay may charge pa yan eh.
Mm. Tinad ko po yan.
Ah.
Oh, tinad ko kasi nga eh, para pag mamaya magagamit.
Tuwa, matutuwa kayo ngayon sa isa.
Mm. Bukod dyan, ng
Ito pa.
Ay, ayan, gitarador.
kulambo at saka ano, mayroon na kayong electric pan si Bonso. Ayan.
Ayo, di na siya mainitan.
Oo, ayan. Oh, sayang-saya ni ate nakangiti.
<laughs>
<laughs> Dito lapag mo para ma... Diyan, pahigaan mo na para
Ilaw to.
Yan nga po
ma-electric na.
Ayan, may ilaw.
Ah.
yung ano ko, kasi para kahit ganyan po, may kasana, para hindi lang po mainitan yung bata.
Ayun, oh. Di ba? Lakas.
Ito, ilaw to. Oh.
Yan naman, magkano ang bayad sa charge niyan? Ah, bawa, magpa-charge kayo.
Eh, may hangin ka, bibi.
Ah, magkano bayad ng charge?
Hindi ko din alam eh.
May sampung piso naman.
Kasi pag nagpapacharge po kami ng cellphone eh, sampung
Ano to eh,
Ah,
piso na.
hanggang
pares lang yan. Pares lang yan sila.
dalawang pindot. Una.
Ah, di ba?
Ito pangalawa.
Eh, eh.
Ah, ah.
<laughs>
Pero para matagal na malubat, una lang.
So, ayan, anong masasabi mo ngayon? Ah,
Sobrang saya ko po. Tas salamat po sa mga lahat ng tumulong.
tapos ano pa ba? Ah, solar, ah, may foam na tayo.
Ito, ano yan, charger.
Ayan oh. Ay, may charger ang ano. Ang,
Apo.
Ito pa charge niya, ha.
<laughs> ayan.
Toy!
Siguro may mga ulo naman kayo dyan ng ano.
Bakit hindi na gumagana solar nyo? Eh, ano ba ang nangyari dyan?
Hindi ko po alam ba't po nasira. Hindi na po nag-charge eh.
Ah, battery na yan, oh. Ay, may electric fan na si baby, oh.
<laughs> Sabi po na asawa ko, battery na po daw.
Ah, ah. Oh, sarap na nga. Ba, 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 ba. <laughs> Naramdaman niya ang bata na masaya din siya, ano. So, ayun, ilatag natin ang foam na naman. Ang foam, ilatag mo.
Huwag mo.
So, ayun mga kababayan, ah, nakita po natin ang bakas ng kaligayahan ng, ng ating mga kababayan.
Ito ang foam natin.
Yan, pabubuksan lang natin mga kababayan para mailatag. Para may foam na si baby, hindi siya nakahiga sa ano, sahig ano. Tapinan mo na lang yun, Ate Clarissa,
Apa.
Hindi pala namin nabila ng cover.
para hindi naman madudumihan. <coughs>
Yung para yun lang ba ang labahan pagka marunong ba?
Mm-mm. So, ayan.
Ano?
Malaking salamat na po ninyo yan.
Hmm. Naman, siyempre. <laughs> So, ayan.
Kukunin mo yung dalawa makulit eh.
Sige, dyan lang.
Salamat nga ako eh.
Doon ka, doon ka, kuya. Sige, dito ka kayo pag mabidyo kita.
Oo, dito, halika dito.
Ah, ayan. Hmm. So, ayan. Ilatag natin para makahiga na sila.
Hmm.
Ang lapad pala.
Oo.
Oh.
Sakto lang.
Sakto lang sa inyong lahat.
Apo.
Higa.
Oh, di ano masabi mo naman ate?
Oh, higa, higa, higa.
Oh.
Ayun. Oh, higa. Hmm.
<laughs>
Pero kailangan na maglinis bago mahiga dyan.
Mm-mm. Ano masabi mo ate na ano, mayroon ka ng foam.
Oh, bago mag-ano.
Sobrang saya po. Wala, wala na masabi. At salamat din sa lahat ng mga tumulong.
So ayan. So ayun na, mayroon ka na ng solar, mayroon ka ng electric fan. Ipil mo na gas, baby. Kaya tilatag mo yung electric fan dyan para hindi na sama na.
Mm.
Tapinan mo lang para pag hindi sa maihian. Ayan, may electric fan, ayan. Parang may kuryente na kayo ngayon. O, di ba?
What? Eee.
Pagka sa gabi, pagka sa gabi, pwede nyong, yun na lang pailawin nyo, wag na solar kasi masyadong maliwanag, ano?
Up.
So, ayun na mga kababayan, ay si, ano, si ate, ay, ah, yun na, masaya na sila, yung mga, yung mga bata, sobrang saya na nakahiga sa, ano, sa, sa foam.
Liwanag nga. Eee.
Pero kasi na kayong lahat dyan, ate, ano?
Opo.
At kaya, so ngayon, mayroon na tayong solar, mayroon na kayong kulambo, ah, ano pa ba, yung electric fan.
Mga...
So, ayun. Siyempre, uh, hindi lang yun, may mayroon din tayong pasalubong na bigas na limang kilong bigas. Ayan, ito.
Ito, ito, ito.
Oh, sige lang.
Ayan.
So, ito mga kababayan ng ulam nila. Kunin ito ng asawa mo.
Opo.
Pwede ba makahingi?
Sige po.
<laughs> Sige, lagay mo dyan yung ulam na.
<laughs>
Kakain na kayo? Sige, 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 kumain kayo para ano.
Kakain pa lang po, nagluluto pa lang.
Kain na kayo, be. Kain na na kayo. Sige, kain na kayo.
Dami ah.
Ay, dami lang ulam mo. Uh, pahigain mo lang dyan si Bunso. Tapos, eh, kain kayo. Ako dito lawa. Kakain tayo. Luto na ba kanin? May kanin, may kanin na ba yan?
May, may tira po kagabi, ang dami pa po eh.
Ah, buksan mo nga. Mayroon pa. Ah, may tila, tilapia rin.
Opo. Ah, init ko. Init lang kanin.
Di, di wari ba araw-araw ulam yung tilapia?
Inaano lang. <laughs> Yun nga po. <laughs>
Okay lang yun. Ang importante may ulam tayo, di ba?
Ako kaysa po wala.
Oo.
Yee!
Oh, ito mo, sa'yo, sa'yo na si baby, may electric pan. Oo, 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 oo.
Oh.
Ano.
<laughs>
So ayun mga kababayan, habang pinagmamasdan ni Ate Clarissa yung anak niya na nakapag-electric fan, uh, dama po natin ang kaligayahan na naramdaman niya, no?
Ay, lakit na, may hangin na, baby ko.
Masaya siya, mga anak niya, yan naglalaro sa foam. So, ang lahat ng mga kababayan ay pasasalamat ko po sa inyong lahat. So ate, ano masabi mo sa ating mga kababayan ngayon?
Sa- salamat po sa, la, sa mm, mga nagbigay ng tulong.
Mm-hmm. So ayan, ayun na mga kababayan, napaabot na natin ng tulong para sa kanila. Ah, maraming maraming salamat po. Siyempre, nung una, pasasalamat po ako sa United O F W Charity Group. Sila po ay nagtulong-tulong na nagpapaabot ng tulong sa ating mga kababayan. Ah, lalo na po kay Sir Rick, mag-asawa na Kiam, si Ma'am Joma, na sila po ay nagpabili ng solar at electric fan sa Kulambo. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Siyempre, sa lahat-lahat po ng United O F W Charity Group na nagsama-sama, nagkaisa, uh, tumutulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. So, ayan. So, mga kababayan, naipakita ko lang sa inyo. Uh, na, nabasa pala kayo ate sa ulan.
Opo, tumutulo po eh.
Basa kayo? So, ngayon gagawin ko ate, bibili ako ng limang yero, no? At saka limang plywood. Yun na lang bibilhin ko. Saka kukulamber, saan? Kukulamber para magawa na ito lahat. Pwede ba ate na, no? Isang araw umabsin yung ang asawa mo?
Pwede po.
Bukas na, paabsinin mo nga lang bukas.
Ah, sige po.
Para mabuo mo na to, para hindi na kayo mag-ano kasi tuwing hapon umuulan na.
Oh.
No? So ngayon, bibili.
Tag-ulan na.
Dito nga po, balak niya dito po, kusina, para hindi na po ako nahirapan pumunta po doon.
Hmm. Hmm. So sakto lang ang limang yero bibilhin ko.
Apo.
O, so bibili ako ng limang yero, saka limang plywood. Gusto ko, isang araw lang absinan niya, ano?
Oh, kaya niya po yun.
Oh, sige, kasi nga, para naman sa inyo yan.
Etong ba eh, isang araw niya lang ito tinapos eh.
O, kita mo. So total, may bigas naman kayo ng limang kilo. At yan naman ay nakakahuli naman siya ng, anong tawag dito?
Uy!
Tilapia, ano?
Opo.
Kahuli naman ng tilapia. So may ulam na kayo. Kahit bukas lang at babalik ako para titingnan ko paano gagawin.
Apo.
Ha? Pero ngayon, bibili ko na yung yero.
Apo.
So ayan na mga kababayan. Ah, yan nga, nakita ko nga kasi napakalayo po ang kanilang lutuan. Nandoon pa. So andito yung bahay nila. So gusto ko, uh, isang araw ipapahinga ng asawa niya para magawa at mabuo na ito. Nasa gayon, masarado ito lahat ng plywood. Ibig lang sabihin, uh, hindi na kayo mabasa sa ulan, di ba?
Opo.
So ayan. So siyempre mga kababayan, uh, ako ay nagpapasalamat sa United O F W Charity Group. So ayun mga kababayan, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, naipabot na po natin ang tulong nyo. Uh, electric fan, Uh, kulambo, ayan po. Ayun, tuwan-tuwa po yung mga anak kasi nga bukod sa may electric pan na, nakahiga pa siya sa malambot na kutsyon. At uh, siyempre ay meron pa silang solar. Mamayang gabi, maliwanag na kayo. So ngayon mga kababayan, nakita ko pa kasi napakalayo po sa inga nila.
Eh.
So ngayon, dahil umulan tuwing hapon, nababasa kayong lahat dito. So ngayon, bibili din ako ng ngayon din, plywood at saka yero. Ibabalik ko ate. At bukas, ipapagawa mo sa asawa mo.
Apa.
Pa, isang araw lang absinan lang niya.
Apa.
No? So ayun mga kababayan, siyempre, maraming maraming salamat po sa mga tulong na pinaabot nyo.
Eh. Ay, natamaan na yung boto. Balikan mo.
At uh, dahil din sa, sa tulong nyo, naging masaya ang isang pamilya.
Balikan mo.
Uh, bigyan natin ng kaligayahan. Uh, ngayon, no, tinan mo.
Balikan mo. Balikan mo.
Actually, ang charge niya ng electric pan at Ate Clarissa, ano lang yan?
Balikan mo yung bata.
three uh, hours lang yan, no? three hours lang. So, masaya-masaya ng bebe.
Balik, balikan mo.
Oh, mapakan!
Balikan mo.
Ayan. Uh, bawal akbangan. So, ayan. So, ngayon, eh, aalis kami para bibili kami ng plywood, uh, yero, at saka dos por dos, saka mga pako na rin.
Doon.
Pako ng yero, pako ng pangkahoy, bibili na namin. So, ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po at abangan nyo na lang po sa susunod na pag-vlog ko. Uh, bibili, ngayon, ngayon ay bibili na rin ako ng yero lahat.
Kahoy din pa ata kulang.
Kahoy, bumili, bibili ako ng mga labing lima, no? Saka limang yero, limang plywood, no?
Balikan mo yung bata. Ang ku- Apa.
Mabuo na ito ate. At pwede ba bukas, eh, huwag mo na papasok si Kuya.
Apa.
Ah, sige. So ayun mga kababayan, tara. Maraming maraming salamat po sa United O F W Charity Group na kung saan sila po lagi tumutulong sa aking channel, ang Buhay Relocation Site Vlog.
Balikan mo yung bata. Inakbangan mo?
At uh, walang sawang pasasalamat tulong na pinabot nyo kay Ate Clarissa. Ate Clarissa, may masasabi pa ba kayo sa ating mga kababayan?
Salamat din po sa inyo at tinulungan niyo po kami.
Hmm.
At salamat din sa lahat ng mga tumulong.
So ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, bye-bye. Bye-bye po.
Bye-bye.